Ayan o. Magluluto tayo ng gulay. So naipagayat na natin yung mga kailangan natin. Bumili ako kanina ng gulay, ano, talong, kalabasa, sigarilyas, sitaw, uh, ampalaya, mga bitter dyan, okra, kamote. Tapos lalagyan din natin ng sili. Masyado marami to, syempre babawasan natin yan. Yan, ako lang naman kumakain ng sili. Siling haba. Apat. Ayos na yan. Luluto tayo ng either bulanglang or pinakbet. Masarap sana kung pinakbet na may bagoong. Pero wala tayong Pangasinan bagoong. Pero may, may alamang tayo from Pangasinan. Yung stock natin na alamang. Yan ang sinasabi natin. Magluluto tayo ngayon. Alright, alright, oh yeah. Mm-hmm. Alright, fight. Yo. Yan sinasabi natin. Umuulan na naman. Buti na lang, nabilhan natin ng cover yung ano natin, no? Yung motor natin. Kasi pinapapending ko yung paggawa ng bubungan. Sabi ko kasi, bumili na lang kami ng mga gamit. Okay, bumili kami ng welding machine, bumili kami ng mga grinder, yung mga heavy duty. Tapos, kukuha na lang kami ng mga magtatrabaho. Mga steel fixer, yung mga may experience na mga welder, sa structural. Pwedeng pwede yan. So, ayan, magluluto tayo. Ano, usapan luto eh, kung ano-ano na isisingit kasi eh. Kung saan saan napupunta eh. Hmm? Kailangan natin na exhaust para hindi mag-init dito. Minsanan na ito. Kasi depende lang naman sa gayat yan eh. Kung malalaki gayat ng bawang mo at sibuyas, pwede mo nang pagsabayin. Sabay naman maluluto yan. Oo, maniwala ka sa akin. Practical lang pagluluto. Hindi porket minsan nauuna yung bawang, minsan nauuna yung sibuyas. Hindi. Kapag ka parehas ng ano yan, size ng pagkakagayat, at parehas malaki, pwede parehas na maluluto yan ng sabay. Ngayon, kung ano yung mas maliit, ihuli mo yun. Yun ang unang-unang masusunog naman. Diba, iuuna mo yung maliit na gayat. Halimbawa, isusunod mo yung malaking gayat. Tapos parehas lang naman sila ng oras ng pagkakaluto, kaya minuto, segundo. O di, pwede mo nang pagsabayin yan. Diyos ko pa. Hmm. Ganyan, ganyan lang yan. Hmm.
Hmm, ayan na. Nagbo-bowling na naman si San Pedro. Lalakas na naman ang mga kulog. Kasalukuyan nagkakaroon ng kulog at kidlat dito sa baybayin ng uh, Ternate, Cavite. Kaya naman ang mga anglers na katulad ni uh, Mister Sima Adventure ay natrap dito at hindi na po makauwi. Ilang araw na po siyang binabagyo dito sa baybayin ng uh, isla ng uh, Ternate. Napag-alaman na sila ay uh, nagpa-hatid sa isang bangkero. Ngunit, sa kasamaang palad, hindi na makabalik umano ang uh, bangkero na naghatid sa kanila dahil sa sama ng panahon. Malalakas ang alon at malalakas ang bugso ng hangin kung saan maaaring matangay or uh, pataubin ang uh, bangka ng bangkero. <laughs> Mm-hmm. Pwede mo nalagyan ng ano yan, asin ng karne. Pwede mo lagyan ng asin para pagka ano, kakapit yung lasa niya. Iba yung may timpla ng karne na inilalagay mo kasi. Na bago maluto yung gulay, eh, pati yung karne na timpla. Bukod dun sa pagka sinabawan mo na siya. Para pagka nginuya mo yung karne, naks, parang true! Kapag nginuya mo yung karne, nanamnamin mo sigurado ang uh, natural na lasa nito. Natural na lasa eh. Hmm, isjofuari kanina eh. Isjofuari kanina eh. O, di ba? Lay gulay, lalalay gulay. Lalalay gulay, lalalay gulay. Gugugulay kami nga ngayon. Yan ano, nakikita ninyo. Kung napansin ninyo, inuna ko yung karne. Yung iba, pinagsasabay bawang sibuyas, tapos and then kamatis, and then karne. Sa akin, unahin ko lang tong karne. Ayan, palalabasin ko lang yung mga katas-katas niya hanggang sa mag-dry ito. Hindi masusunog tong uh, bawang sibuyas mo rito dahil syempre, maano siya eh, masisingawan siya ng uh, katas nito or mababasa pa rin siya ng uh, katas ng ano. So pag nag-dry siya at mag-brown yan, doon ko lang inilalagay ang kamatis. Doon ko lang nilalagay yan. And then lalagyan natin ng water. So, siguro wala naman tayong uh, wala naman tayong, alam mo yung bagoong ng Ilocano. Eh, hindi maaaring pinakbet Ilocano ang pwede natin gawin yon. Kasi ang pinakbet Ilocano ay sadyang bagoong isda yan. Ngayon, ang pinakbet ng Tagalog, which is bulanglang, ay bagoong alamang naman yan. So, ang pantitimpla natin, lalagyan na lang natin ng konting alamang lang. Tapos patis ang pantitimpla natin. Nakaw! Pagkasarap-sarap niyan.
Ulitin ko, patis! Patis! Ayan, nakikita niyo, ano, natutong na. Nag-dry na siya. Gawa yan ng dahil sa nagyosi ako sa labas. Oh. Guys! Tama-tama lang yung bawang sibuyas natin. Konti lang yung bawang sibuyas eh. Oh, pero okay lang yan. Walang problema yan kahit walang bawang at sibuyas yan. <laughs> Lagay na natin kamatis. Mm. Tapos takpan mo yan. Tatakpan ko pala. Nanonood kayo eh. Hindi ako magtatakip na. Yan. Takpan natin. Kukunti nga yung ano. Kukunti yung kamatis. Magdadagdag tayo ha. Magdadagdag tayo ng kamatis ha. Kamatis, kamatis. Magdadagdag tayo ng kamatis. Kamatis, kamatis. Wala nang sangkalan. Sabi nila may pamahiin daw. Ewan ko kung totoo yun. Bawal ba maggayat sa plato? O dahil masisira yung plato? <laughs> Bawal daw pinagagayatan ng plato ayon sa pamahiin daw. O dahil masisira ang plato. Kaya ginawa ng pamahiin. Yan. Diba? Mm-hmm. Alam niya pagluluto. Minsan ginagamitan lang yan. Mostly ginagamitan lang yan ng sentido komon. Lalo na pagka yung malakas yung panlasa mo at yung mga kinakain mo, eh nalalasahan mo kung ano yung mga nilagay nila doon. Halimbawa, naglagay sila ng anis, malalasahan mo yan. O, diba? Naglagay sila ng alamang, naglagay ng bagoong, malalasahan mo yan. So ngayon, imimix mo lang yung mga panlasa mo na yon para mag-blend kung gusto mong mag-imbento uh, ng mga... Hindi naman tayo totoong chef eh, no? Hindi tayo nag-aral ng culinary. Pero, base sa experience natin sa pagluluto, lalo na mga survival, no, mga kabataan nila, walang choice kundi magluto sila ng pagkain at uh, na-expose sila sa mga kasama nila na mga adult na nagluluto at nakikita nila yon, nakakapagluto ngayon sila. Yan. Kasi hindi pa naman uso-uso talaga mga YouTube, YouTube, wala eh. Wala. May mga libro nga, nagbabasa lang sila noon eh.
Wala!
Yan, binalikan natin yung niluluto natin, ano? Ayan, makita ninyo yung kamatis, oh.
그 말을 믿은
Oh, kumuluntoy na, kumuluntoy.
사실
Oh, diba?
혹시
Mas masarap kung mas maraming kamatis. Mamumula-mula.
사이비종교 신자였나요?
Oh, kamatis lang, ha.
아니, 최강이라 처음부터 혹시 단체적인 잔상이 남았다는 거야.
Huwag niyong lalagyan ng atwete. Mamumula-mula yan.
잠깐만.
Marami nga, sa dami ng sahog, eh. O, lalagyan na natin ng ah, tubig from Makalong River!
좋아.
From Makalong River! Ito ang tubig na naipabless sa mga anglers para makahuli ng mga malalaking isda roon.
자꾸 얘를
Yan. Lalagyan natin ng sitap, patis or tispa. Sitap or tispa.
번개.
Yung alamang natin, hindi na natin iginisa yon dahil luto na. Mayroon tayong alamang na iginisa na at mayroon tayong stock na alamang na hindi pa nagigisa. Ayan. So, pwede na natin siyang lagyan, ano, para kumapit yung lasa. At, at syempre, para hindi na tayo ma- maistorbo sa panonood natin sa Miraculous Brother ng Netflix.
모르죠. 일정 모른다고요? 너무나 이 절실하게 해결할 문제가 있거나 엄청난 이 고통을 겪고 있는 사람들하고 텔레파시가 통한다는 거예요. 그런 거 같아요.
Uy!
너무 절실하고
Yung aroma ng alamang nito, magpapasarap din to.
모르죠.
Alam niyo yon, pagka yung mga aftertaste na tinatawag, pag kinain mo siya, tapos hihinga ka, mag-exhale ka sa ilong, tapos madoon mo makikita yung mga panlasa, hindi lang sa bibig.
전주에서 어쨌든 이 일과 전혀 상관없이 일어났다는 거죠.
Meron minsan, yung pag-exhale mo aftertaste, doon mo makikita yung mga uh, ingredients na inahalo.
실수간에 절실하게
Yun yung aftertaste snacks. Kasi yung aroma, dumadaan din mismo sa ano.
이런 시도해봐야겠고.
Mm. Mayroong nade-detect ang ilong na hindi kayang i-detect ng bunganga.
야, 제가 살려줘.
<laughs>
너 순간에 내가 또 어떤 일이 생길지 몰라.
Alangan naman, halimbawa, yung pupo, ano?
재앙이 될 수도 있어.
<laughs> Maaamoy mo yun, tapos kakainin mo pa ba yun? <laughs> Titikman, titikman mo pa ba yun? <laughs> Ay, ay, ay. Mm-hmm. Yan. Yan. Binalikan natin para makita lang yung level ng sabaw niya, kung nagbabawas siya, kung baka madrain naman siya masyado kasi nanonood tayo. Yan. Ulitin ko, ano, nilalagyan natin siya ng tubig para palambutin din ito.
설명 승무원이었어요.
Tsaka yan na yung pinakasabaw niya.
선임계와 정지한다고 했습니다.
Kakapit yung lasa ng karne dito sa sabaw.
항공사를 비상한다고 합니다.
Hindi nyo na kailangan ng pork cubes. Marami nagkakamali kasi na pagkatapos nilang igisa yung karne, matigas pa yung karne, tapos lalagyan ng tubig, hindi na pinapakuluan, inilalagay na yung or isinusunod na yung gulay.
이게 선미소라는 이상으로 태워주는 안 카페에서
So pag kinain, luto na yung gulay, overcook na yung gulay, pero yung karne buhay na buhay pa. Ibig sabihin matigas.
Yan.
성희충 사건에서 유죄를
So, dapat lutuin muna na maayos yung karne. At bago natin timplahan, ilagay yung gulay, sigurado na timplado na ito.
그리고 피해자들도 감옥 없이 이들과 공격당했던 친구인데 재래시장에서 강제실종을 해놓죠.
Okay? Kung po pwede, taasan nyo lang yung timpla ng konti doon sa tamang timpla na tinatawag na panlasa. Medyo tataasan nyo ng alat, tataasan nyo lang ng konting timpla. Kasi pag nilagay nyo na yung mga gulay, bababa pa yan.
나상호를 제외하고 신영철을 살해되기 전에 마지막으로 만났던 사람이
Sasakto na lang doon sa timpla na gusto ninyo. Yan yon. Kasi syempre yung volume at saka yung quantity na niluluto nyo, naidagdag doon eh. Yung mga gulay eh.
실제 피해자 마지막으로
So eto lang kunyari, medyo mas maalat siya.
네, 두사과 살인 연장을 진행하고
Akala nyo maalat, pero pag nilagay nyo ito, mga gulay niya, mga susunod na pansahog niya, no, eh, sasakto lang yung panlasa niya.
잠깐만.
Mababawasan yung alat kasi dadami yung quantity na inilagay mo.
없을 수 없죠. 피해자가 세 명이서.
Ganun! So, ayan lang natin na lumambot. Tuloy natin yung panonood ng Miraculous Brother.
남수가 절친도 뭔가 짐작가는 없으시고요.
Ayan. Timplado niyan. So, para sa akin, okay na yung alat. At saka timpla. Lalagay tayo, okay na rin yung sabaw.
나상호 씨 실종 신고는 얼마나 계시죠?
Pwede tayo magdagdag mamaya na mainit kung gusto niyo ma masabaw.
당연히 해야죠. 절친, 절친의 친구 네 명 중 한 명은 실종, 한 명은 살해당했어요.
Ito yung kamote. Para sa mga kamote rider.
그렇게 살아남은 생각 많이 보셨어요? 이 사건부터는
Yan. And since malalaki ang gayat nito, ulahin na natin yan.
뭔가 짐작가는 없으시고요.
Yan.
수사는 두 분이 하셔야 하는 거 아니에요?
And then a few minutes later, isusunod natin yung
내가 있었어.
ibang mga gulay nito. Like sitaw,
방역을 철저하게 몰랐지.
sigarilyas. Then pagsabay-sabay na lang natin yung okra at talong. Okay!
직접 몰래 만났어요.
Sarap, men! Sarap. Sarap.
제가 되게 궁금합니다.
Yawn! Pwede na natin ilagay ito.
굉장히 중에서 중력하게 지낼 수 있어요.
Tao sitaw.
근데 후반부로 갈수록 장면이 어려워져요.
Tao sitaw.
당신이 사랑의 성을 당신의 남자가
Pwede na rin natin ilagay yung sigarilyas kung tutuusin.
이렇게 쓰시고 또 쓰세요.
Pagsabay-sabayin na yan. Sabay-sabay na natin kasi malalaki yung gayat.
제가
Pwede na rin natin ilagay ito. Pero isang halo lang ha. Pagka nailagay nyo na itong ano, itong ah, uh, ampalaya, isang halo lang.
그렇죠.
Dapat. Kasi ipapatong nyo na lang itong okra at saka yung ano mamaya. Tsaka yung talong. Isang halo lang para hindi pumait.
사람들이 매번
Lalo na yung mga mapapait na ano dyan, mga sinapit, mga broken hearted.
친숙하거나 낯선 같이
I don't wanna be the one who's broken hearted. Yan. So, tamang-tama na yung sabaw, no? Tamang-tama na, kokonti lang, no? Wala silang pansasabaw.
Pwede tayo magdagdag, ulitin ko kung gusto nyo na medyo masabaw. Kasi magkakatas pa naman yung gulay. Magkakatas yan. Pwede kayo maglagay ng mainit na tubig. Okay, pandagdag na sabaw. Pero sa akin, okay na yung nakita ninyo sa sabaw kanina at okay na yung timpla. Basta sinigurado ko lang, naluto na yung karne bago natin ilagay yung mga gulay natin. Kasi may mga nagkakamali na pagkagisa ng karne, matigas pa yun. Nilalagay na yung gulay. Konting tubig, tapos ano, kulo ng konti, tapos wala na, nilalagay na yung gulay. Nakakalimutan nila na ano, actually nawawala sa isip nila yun. Alright! So ito na lang, talong, okra, at siling haba ang hindi pa na ilalagay dyan. Katamtaman timpla lang ginawa natin kasi pwedeng mag-alamang yung iba pag kayo medyo gustong may uh, konting alat yung timpla, yung mga ganun. Pero ito katamtaman na. Kaya para sa mga bata, para sa mga oldies like me, uh, pwede kayo magpatis, pwede mag-alamang. Ganyan. Patis kalamansi, masarap pa rin yan. O kaya patis lang na puro. Panalo yan. Kaya alamang pwede. Okay? Sabay nyo na lang pag subo-subo nyo. Mm-hmm. Boing. Boing. Dahan-dahan paghalo.
Huh?
Maluluto na siya. Mamaya'y kainan na. Pagsapit ng alas siyete, maghahain na. Luto na siya. Mamaya'y kainan na. Pagsapit ng alas siyete. Yan! Sarap! Kita nyo na, man! Kita nyo na, man! Kita nyo na, man! Kita nyo lang, ha? Hindi nyo naamoy. Alright! Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba?